Madaling araw noong ikasyam ng Mayo, natupok ang ilang stalls sa Pamilihang Bayan sa Basista, Pangasinan. Makalipas ang dalawang buwan, personal na bumisita at kinumusta ni Governor Ramon V. Guico the third ang mahigit tatlong daang stall owners at tendera na nasunugan. Dito, nag-abot ng tulong pinansyal ang pamahalaang panlalawigan. Bawat benepisyaryo tumanggap ng limang libong piso bilang agarang suporta at munting tulong sa pagbangon ng kanilang hanap buhay.
Extend tayo ng tulong sa mga apektado ng uh, sunog sa palengke. So three hundred three po kayo ngayon, no, na mga stall owners dyan at vendors ng uh, uh, public market ng Basista.
Bukod sa pinansyal na tulong, tiniyak din ni Governor Guico na may long-term plan para sa muling pagsasaayos sa nasunog na pamilihan. Sa kanyang mensahe, inanunsyo ng gobernador ang paglalaan ng sampung milyong pisong pondo ng lalawigan para sa muling pagpapatayo at pagsasaayos ng pamilihang bayan ng Basista.
So, ito pong mga matatanggap nyo ay tulong ng province, tulong ng bawat isa po na naririto. At ang uh, pinakamaganda po sigurong balita ay uh, hinanapan po namin ng pondo, uh, of course, sa provincial officials, they agree with us na kailangan bigyan natin ng lunas kaagad itong uh, sitwasyon nyo, mga vendors at mamimili na rin ng bayan ng Basista. So,
Ipinahayag din ng gobernador na ang nasabing pondo ay inaprubahan ng mga provincial officials bilang tugon sa agarang pangangailangan ng mga apektado ng sunog. Layon din ng pamahalaang panlalawigan na mapabilis ang pagbabalik operasyon ng palengke para matulungan hindi lamang ang mga tindera kundi maging ang mga mamimili ng bayan. Lubos ang pasasalamat ng mga nasunugan sa kanilang natanggap na tulong. Sa pangunguna ni Governor Guico, sinigurado ng pamahalaang panlalawigan ng Pangasinan na maibalik ang sigla ng komersyo at kabuhayan sa Basista. Valerie Dismaya, R N G News.